Ang kwento ng pagkakaibigan namin ni Lucille.
Be, pag lumaki tayo, magpatayo tayo ng sariling bahay natin, ha? Oo nga, be. Best friend forever na tayo, ha?
Naalala ko pa nga, lagi tayong nagmamasyal. Lagi tayong nagbabanding. Nagpapahabol pa nga tayo sa aso eh. Nawala lang ako ng ilang araw, pinaltan mo na agad ako. Lagi ko nga sinasabi sa sarili ko, ako si Shaira, ang nag-iisang best friend ni Lucille.
Ginagawa din natin dati yan, eh.
Hihintayin ko ang pagbabalik mo, Lucille.
Ay, be, kamusta ka na? Sino yan? Siya yung kaibigan ko dati. Okay lang, be. Ayos lang. Nakahanap ka na pala ng bago. Mamimiss na kita, be. Be, lilipat na pala ako ng bahay kasama yung bagong kaibigan ko. Ah, ganun ba? Sige. Lilipat ka na pala ng bahay kasama ang bagong kaibigan mo.
Ilang taon na ang nakakalipas, pero ang alaala ay nabubuhay pa rin sa utak ko. Maghihintay pa rin ako sa iyo, Lucille, ang kaibigan mong si Shaira.
Ilang taon nang nakakalipas, hindi ka pa rin bumabalik. Miss na kita.